Davao Metrodiscom Hostage Crisis, isang pangyayaring tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas at gumimbal sa maraming tao maging sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ito ay matapos ngang bihagin ng mga preso ang 15 miyembro ng protestanteng grupo na kinilalang Joyful Assembly of God sa loob mismo ng piitan ng Davao Metropolitan District Command Center. Naganap ang nasabing hostage crisis habang nagsasagawa ang grupo na ito ng isang prayer service para sa mga bilanggo. Ang mga namuno sa pang-hostage na ito ay kinilalang sina Felipe Pogoy at Mohammad Nazir Samparani na di umano'y mga leader ng notorious na grupong Wild Boys sa loob ng Davao Penal Colony. Humantong sa isang malagim at brutal na pangyayari ang tagpong ito matapos halinhinang gahasain ng mga hostage taker ang kanilang mga bihag kung saan maririnig pa ang pagmamakaawa at sigawan ng mga hinahalay na biktima. Sa mga panahon na ito, unang termino pa lamang ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang alkalde ng lungsod ng Davao at siya rin ang tumatayong chairman ng Peace and Order Council sa Region 11. Dito ay agad na nasubok ang bagsik ni Duterte dahil sa banta ng seguridad sa Davao City na kanyang nasasakupan. Paano nga ba dumating sa puntong mismong si Duterte ay naging hostage na rin ng mga preso na ito at paano nga bang nagtapos ang pangyayaring ito na tumatak sa kasaysayan ng ating bansa bilang 1989 Davao Hostage Crisis? Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Bago natin pag-usapan ang naganap na madugong pang-hostage ng mga bilanggo ng Davao Metrodiscom noong August 13, 1989 na pinamumunuan nina Felipe Pogoy at Mohammad Nazir Samparani, atin munang balikan ang mga naging kaganapan sa Davao Penal Colony 4 na buwan ang nakaraan bago mangyari ang naturang madugong hostage crisis. April 2, 1989, sa kasagsagan ng unang termino ng Nooy Davao City Mayor Rodrigo Roa Duterte, naganap ang isang jailbreak o pagtakas sa bilangguan ng Davao na binubuo ng 15 preso. Kinilala ang grupong tumakas na Wild Boys Gang of Dapecol na pinamumunuan noon ni Felipe Pogoy. Para makatakas ang nasabing grupo, kumuha ang mga ito ng tig-iisang mga hostage. Gamit ang kani-kanilang mga patalim ay nagawa nilang matakasan ng mga prison guards dahil nagbanta ang mga suspect na papatayin ang kanilang mga bihag kung sila ay haharangin.
Matagumpay na nakalabas ng piitan ang grupo ni Pogoy. Sakay ng isang jeepney ay agad din silang nakalayo mula sa bilangguan. Sinubukang lumabas ng lungsod ng Davao ng mga pugante. Gayunpaman, dahil na rin sa utos ng Nooy Alkalde na si Duterte, agaran silang naharang ng Philippine Constabulary 120 kilometers ang layo mula sa Davao Penal Colony. Agad na nakipagnegosasyon ang grupo ni Pogoy sa mga kapulisan at nagdemand ang mga ito na gusto nilang sumakay sa eroplano na magtutungo sa Maynila para makausap ang nooy Pangulong Corazon Aquino para sa kanilang kahilingan na mailipat sa National Penitentiary sa Muntinlupa dahil sa di umano'y hindi makatarungang pagtrato at pang-abuso ng mga opisyales ng Davao Penal Colony sa mga bilanggo.
Felipe, ano unsa man jud inyong demandoy?
Ang demand na mo,
Mukuha ba dyan?
pabalik kami sa kuan. Pabalik kami sa Muntinlupa.
Kasama sa mga naging government negotiator ang nooy House Speaker Ramon Mitra at dating Senador Santanina Rasul. Bilang mayor naman ng Davao at siyang tumatayong chairman ng Peace and Order Committee ng Region 11, pinangunahan naman ni dating Pangulong Duterte ang pakikipagnegosasyon sa mga preso. Napag-alaman na kasama pala sa hostage ng mga tumakas na preso ang isang sanggol na namumutla na at nasa peligro na nga ang buhay. Hindi naman nagdalawang isip pa si Digong, kaya naman agad nitong inialok ang kanyang sarili bilang kapalit na hostage at para palayain na ng mga sospek ang sanggol at ang ina nito. Sumang-ayon naman dito ang mga hostage taker sa pag-usad ng negosasyon. Nakumbinse ni Mayor Duterte ang mga preso na doon na lamang siya bihagin sa kanyang opisina kapalit ng iba pang mga hostages. Kalaunan ay mapayapang pinakawala ng mga suspects ang ilan sa mga bihag nito, kasabay na rin ang pagsuko ng 13 sa mga hostage takers. Naiwan naman ang hostage ni Felipe Pogoy at Ricardo Navarro ang dating mayor na si Rodrigo Duterte sa kanya mismong opisina kasama ang dalawa pang binatilyong bihag. Dahil ramdam na ni Pogoy na tila malabong mangyari ang kanyang kahilingan na makalipad patungo sa Maynila, hiniling na lamang nito na makita ng personal ang kanyang ina na kaagad namang tinugunan ng mga militar. Matapos pagbigyan ng kanyang kahilingan, sumuko din ang dalawa pang natitirang mga suspects kapalit ng pangako ni Duterte na ililipat sila sa National Penitentiary sa Muntinlupa kasama ang iba pang bilanggo makalipas lamang ang ilang linggo.
Matapos sumuko ng grupo ni Pogoy, agad itong inilipat mula Davao Penal Colony patungo sa Davao Metropolitan Command District Center at lumipas na nga ang mga buwan ay hindi na natupad ang pangakong maililipat sila sa Muntinlupa dahil na-deny ito ng husgado dahil na rin sa pagsasampa ng kasong kidnapping ng kanilang mga binihag. Dahil sa pagkabigo sa nasabing kahilingan, 4 na buwan ang makalipas ay muli na namang nang hostage ng mga sibilyan si Felipe Pogoy. Sa pagkakataong ito ay naging madugo na nga ang mga sumunod na mga pangyayari. August 13, 1989, bandang alas 4:30 ng hapon, muli na namang nang hostage si Pogoy at sa puntong ito, kasama na niya ang isang dating opisyal ng Philippine Air Force na si Muhammad Nazir Samparani na na-dismiss sa serbisyo noong 1976 dahil sa parehong kaso ng pang-hostage. Dito ay binihag ng grupong Wild Boys Gang ang 15 miyembro ng Joyful Assembly of God na nooy nagsasagawa ng prayer service sa bilangguan. Agad na nagdemand ang grupo ni Pogoy at Samparani na makausap sina House Speaker Ramon Mitra at Senador Santanina Razul, pero tinanggihan ng dalawa ang kahilingan na ito sa kadahilanang ang hostage crisis ay hawak na noon ng mga military negotiators. Katulad ng nauna nilang kahilingan, gusto ng grupo ni Pogoy na mailipat sila sa Muntinlupa at agad na nagbigay ng 24 oras na palugit ang kanilang grupo. Pero ang masaklap ay ginahasa na pala ng mga presong ito ang mga babaeng binihag nila. Maririnig pa nga ang mga hinagpis at iyakan ng mga babaeng naging biktima ng kahalayan ng grupo ni Pogoy at Samparani. Kinabukasan August 14, 1989, dumating sa Davao Metrodiscom si Mayor Duterte. Sa pagkakataong ito, gusto'y mang pumasok ng nooy dating alkalde para personal na kausapin ang mga hostage taker. Pinigilan ito ng mga militar dahil lubhang mapanganib na nga ang sitwasyon. Bukod dito ay malaki rin ang kinikimkim na galit sa kanya, lalong-lalo na ni Pogoy dahil daw sa pangako nitong hindi niya natupad. Hindi na ibigay ng mga militar ang kagustuhan ng grupo pero nagbigay ang mga ito ng panibagong palugit. Humiling na rin ang mga ito ng safe passage at ng isang bus para magamit sa pagtakas sa kulungan. Pagsapit ng gabi, ikalawang araw ng hostage crisis, tila mas naging kalbaryo pa ito para sa mga kababaihan dahil nga sa sitwasyon na muli na naman silang ginahasa ng mga presong hayok na hayok sa laman. Pagsapit ng ikatlong araw ng krisis, August 15, 1989, bandang alas 10 ng umaga, nagtangkang tumakas ang mga bilanggo gamit ang mga sibilyang hostage bilang human shields. Sa naturang eksena ay makikita ang bawat preso na bitbit ang kani-kanilang mga hostage, samantalang hawak naman ni Pogoy ang isang Australian missionary na kinilalang si Jacqueline Hamill.
Tuloy-tuloy na naglakad ang grupong bitbit ang mga bihag. Dito ay nagpaputok na rin ng baril si Samparani bilang warning shot na naging simula na nga ng palitan ng putok. Dito na nagsimulang magkagulo ang mga hostage taker at agad na nasawi si Muhammad Nazir Samparani, subalit nadamay din dito ang kanyang hostage. Dahil na rin dito, mabilis na nga bumalik sina Pogoy sa loob mismo ng kulungan kahit na kaladkarin pa nga nila ang mga bihag na ang ilan ay duguan dahil sa naganap na shootout. Makalipas ang ilang oras, dalawa sa mga bihag ang nakatakas at nagbigay ang mga ito ng kani-kanilang mga salaysay sa mga otoridad. Dito na nga napag-alaman ng mga opisyales ang totoong kondisyon ng mga hostage. Kaya naman dahil sa ipinapakita mga brutal na pagtrato ng mga preso sa kanilang mga biktima, bandang alas 3 ng hapon, pinasok na ng kombinasyon ng mga pulis at militar ang loob ng Davao Metrodiscom. Ginamitan na nila ng mga tear gas ang grupo kaya naman agad na nagsitakbuhan palabas ang grupo ni Pogoy. Dito na nga ay pinaulan na ng bala ng mga pulis at militar ang mga hostage taker na naging sanhi ng pagkamatay ng lahat ng mga suspects. Bagamat naitumba ng mga otoridad ang lahat ng hostage takers, kasama rin sa naging casualty ang limang hostages, kabilang na nga ang Australian missionary na si Jacqueline Hamill na nagawa pang maitakbo sa Davao Doctors Hospital, subalit kalaunan ay diniklara itong dead on arrival. Ang Davao Hostage Crisis noong 1989 ay maituturing na isa sa pinakamadugong hostage crisis sa Pilipinas. Isang pangyayaring ang nais lamang sana ng mga naging biktima ay magbigay ng prayer service sa piitan, pero nauwi nga ito sa pagkamatay ng ilan sa kanila at sa madugong karanasan naman ng mga survivors. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.